Yan.
Good morning.
Ang purpose kasi niyan, kung ito yung tren mo, okay?
Utak man yung ano nga. Dito ngayon magbibigay ng explanation si Atty. Gerardo Mapera.
Ito yung isang tren mo, isang tren mo. Pag pagbababa ka ng pasahero, di ba?
Oo nga eh.
Pupunta siya doon, tapos babalik siya rito para makabalik siya doon.
Aha. Okay. Bibigay siya ng So, nangyari?
That's the system, di ba? So, ito, ating stop yun, makikita nyo may signal light doon.
Pahayag.
So, yun ang tinitingnan namin ngayon. What happened? Bakit hindi nag-activate yung safety protocol dito? Tapos may isa pa rito eh. So, ganoon na nangyari.
Ano sir, paano ulit, paano ulit, paano ulit, sir?
So, ibalik natin, ano?
Okay, paano ulit, paano ulit?
Okay. Sabihin na natin, ito yung, nandito yung Roosevelt Station.
Unang tren. Unang tren. Yung mga ini-explain natin sa
Ito yung isa pang tren. Pagdating dito sa Roosevelt Station, nagbaba ng pasahero, tatakbo yan.
Okay, doon ba?
Dulo na yun eh. Wala na siyang pupuntahan, kundi bumalik ulit papuntang Baclaran.
dahil dahil bago bumalik na ulit, dapat mabalik.
To do that, para makabalik, dadaanan niya yung center track, yung sinasabi nating switch.
Ayun, babalik siya.
Okay, yung switch. Ayan, gano'n yan. Tapos, para makabalik siya rito sa kabilang riles.
Yes, Don Jerry. Tapos sir,
Tapos susunod ito. Okay, gaganon din. Okay, gano'n din. Okay, so what happened is this. Habang ito nandito, supposedly, itong kasunod, stop muna yan.
stop muna. Ito
So, tinitignan namin ngayon what happened, bakit tumuloy-tuloy siya.
Driver.
Is it human error? Or may technical problem? Kasi automatic yung system natin. Hanggat merong nandun, titigilan ng automatic brake ito. Hindi dapat gagalaw ito. Meron tayong signaling dyan. Yung protocol ng signaling system is that supposedly ito, hindi gagalaw hanggat meron doon. So yun ang tinitignan namin ngayon. What happened? Bakit itong train na to gumalaw?
Gewang-gewang na eh.
So lumalabas sa explanation nyo ngayon, sir, walang problema sa switch track.
Gumigewang na eh. <laughs>
Yes, parang lumalabas ngayon. Mukhang okay ito, mukhang ito.
Walang problema sa switch track. Human error.
Oo. Mukhang, una, yun nga, pwedeng human error, pwedeng may technical error.
Human error.
Kasi nga, automatic yung ating signaling system eh. Supposedly, hindi siya gagalaw eh. Yung protocol niya, hanggat merong nandito, hindi dapat gagalaw itong train dito eh.
Pero nangyari,
May automatic yan eh, napipigilan niya.
Pero gumalaw.
Pero gumalaw. So that's the reason why gusto namin malaman kung bakit. Yun ang
Bakit tumakbo ang
Pero
titignan natin.
train?
so dapat to sir, dapat ito lalampas muna bago siya
pwedeng umandar by manual.
Hindi.
kumana.
Hindi pwedeng umandar manual kasi meron tayong safety precaution yan. Pagka pinilit mo yan, papalo yung ating signaling system, ibabanatan niya yung emergency brake. Titigil automatic yung tren kasi yun yung para maiwasan yung pag na-heart attack yung pasahero or binaril or sinaksak, mamamatay siya. Pag binitawan niya yung hawakan na yon, titigil automatic yung tren.
Titigil siya.
Yun yung dead man's kwan yun eh. Dead man's switch ang tawag natin doon.
So what?
Lahat ng tren natin dito sa Pilipinas, buong mundo meron tayong tinatawag na ganon. It's either hawak mo, or inaapakan mo.
Bakit
So the moment na pinakawalan mo yon, kahit anong apak mo doon sa speed mo, hindi gagalaw yon. Yun ang isang safety precaution mo. Another safety precaution, yung signaling system.
Dapat sir, nag-brake yung driver.
Yes, nag-brake din siya. Apparently, sabi niya, nag-brake siya. Okay, aside from that, nagbitaw din siya.
Pero, sabi niya. Ng dead man switch?
Yes, bumitaw din siya ng dead man switch.
Sabi niya.
Oo. Kaya nga, gusto namin malaman kung ano talaga. Wala, actually, yung driver, wala pang official na in writing, ano? Ongoing pa rin ang investigation. So,
So, malinaw lang ngayon, sir. Walang problema sa walang switch track, sir.
yes, lumalabas ngayon, walang problema doon sa switch track.
Okay.
Yes.
Ay, hindi. Sa track, sir, meron bang automatic brake?
Wala na, hindi na. So possible human error or ano.
Along the track, meron bang automatic brake?
Yes, isa pa isa, no? So, meron tayong brake, meron tayong dead man switch, meron tayong emergency brake na mag-activate yon pag binviolate mo yung safety protocol.
Oo.
Mapapansin mo, may signal light, di ba?
Oo.
Yung signal light na yan, pag naka-red yan, hindi ka pwedeng gumalaw. Pag pinilit mong gumalaw yon, papalo yung emergency brake. Yun ang isang safety feature pa niya.
Dead man switch.
No way na apparently, hindi gumana.
Hindi rin gumana yun.
So yun ang gusto namin makita ngayon, kung alin-alin ang hindi gumana rito.
Hindi mas nakakatakot yun, sir. Kung hindi gumana, ibig sabihin, pwedeng mag-run away train anytime. Di ba, sir?
Yan, kaya nga may human intervention dapat.
Hindi ko rin alam. Yun nga, gusto namin makita eh. So,
Pero sir, wala bang ano, manual operation yan kung sakali?
pero kaya.
Meron.
Meron.
Meron, nag-brake din siya.
Hindi.
Ayun na nga.
Nag-brake din siya, yes. Yan.
Hindi umano, sabi ng driver.
Nag-brake and yet it did not stop.
Okay, gumana rin siguro, kaya lang, you have to imagine kasi yung tren, ano? Ibahin natin yung tren sa ordinary na sasakyan, ano?
Kotse.
Yung kotse, ilang tonelada lang yan. Yung tren, napakabigat yan. Kaya kung minsan, yung brake, kahit pumalo na yung brake mo, hindi basta-basta kaagad kakapit yan sa bigat niya. So, huwag nating ihantulad sa ordinary na sasakyan nito. So, apparently, nag-brake din siya. Kaya lang, siguro sa bigat din ng bagon, talagang hindi naman. Anyway, kung talagang mabilis yan, talagang mas grabe pa yung nangyari. Ah, yun ang, hindi, ganito pa, no? Sa ngayon, sabi ko nga, automatic lahat yon. So, dina-download namin lahat sa system, yung mga technical data sa nangyari. So, yung speed, kung ano nangyari doon sa dead man switch niya, kung ano nangyari doon sa signaling system, ano nangyari doon sa emergency brake, tapos yung movement ng train. Parang meron tayong meron tayong tinatawag na parang black box sa eroplano. Meron tayong ganon.
Hanggang kailan, sir?
Dina-download namin ngayon. So, lahat yon re-reviewin namin what really happened.
Hanggang kailan, sir, may lalabas, sir?
Exact, what
Why?
Ang tawag doon, sir, black box.
time did exactly
Hindi naman, parang hinahalin tulad ko lang sa black box. Di ba sa eroplano meron tayong black box, di ba?
So what do you call it?
Ini-store niya yung data doon. So meron din kaming ganon. Hindi ko lang alam kung ano ang technical term niya, but we have a system like that.
Pero what do you call it? Ang tawag doon, sir? Doon makikita ko ano nag...
Yes, makikita natin yung speed, makikita natin what happened to the emergency brake, makikita natin what happened to the signaling system.
Sir, gaano katagal para malaman natin makapaglabas ng
So makikita natin lahat to.
Oo, kailan, sir, may lalabas?
ano?
Yun, we're hoping na makita kagad ng ating mga technician yan today. Oh, dina-download lahat yan ngayon.
Today, sir.
Oo.
Anong oras exactly nangyari?
10:01. 10:01.
Sir, okay. Sir!
Hindi, ngayon, mamaya daw.
Yung tren, ay hindi, yung tren, kahit matanggal natin yung tren, siyempre dadaan ng safety inspection yan, what happened.
Ayan, siguro baka maghapon, matanggal yan.
Sir, si Don Jerry, sir, saka si Jenny Nabata, sir, sa GMA.
Sir.
Live ba tayo?
Pasensya ah. O paano?
Oo.
Don Jerry,
Oo ah.
Ganito, kaya, simple,
Ulitin lang natin, sir, yung nangyari, no?
What happened ah?
ano, i-demonstrate lang natin, ano. I-demonstrate natin, ano. This is the station, ano, Roosevelt Station. And then, siguro, nandiyan yung isang tren, ano. Pagkatapos magdiskarga ng tren dito sa Roosevelt Station, aandar yan. Di ba? Kaya lang, pagdating niya sa dulo, wala nang pupuntahan yan kasi dead end na yan eh. I mean, nakadugtong yan actually sa MRT. Kaya lang, hindi pwedeng pumasok yung tren sa MRT. So, titigil yan. And then, babalik na yan papuntang Baclaran. To do that, dadaan siya rito sa may switch na ito. Papansin nyo, ito yung release mo. Ito yung isang release, ito yung isang release. Meron tayong diagonal. Para mangyayari, pagdating niya doon, babalik siya pag ganon. Okay? Para makalipat siya.
Tapos itong isa,
Makalipat siya. Initially, akala namin ang problema dito. Yun yung, yes.
kanina. Yun yung kanina, sir.
Kasi apparently, ang sinasabi nilang problema dito. Pero apparently, lumalabas ngayon. So, ganito, ano? So, ganyan yan.
Dalawang tren.
Pagdating niya doon, supposedly, pagdating ng isang tren, naka-red signal pa rito. Papansin nyo, may signal doon.
Okay.
Dapat hinto muna siya.
Hinto muna siya dyan. Ano? Hinto muna. And what happened is, habang nandito na to, tumuloy siya, tinamaan niya sa gilid. Yeah, that's what happened.
Ah.
Dapat hintay muna makalampas to, sir.
Up.
Yes.
Papunta sila doon, sir.
Yes.
Pag ganito yung isa, yung isa pag ganito.
Yes. Yes. Kaya lang, hindi ah. Pareho sila. Papunta rito yung isa, papunta, yung isa nandito pa, papunta na siya rito.
Papalitan siya mamaya. Pero dapat ito, dito.
Yan.
Ah, okay. Nandito siya, nandito siya.
Yes, ito. Kaya ito, nandito siya, oh.
Gitna, papunta sa gitna po to.
Sabi sa gitna ba lang dumating to?
Nandito siya sa gitna, tinamaan niya.
Second pa rin, second coach pa
Kaya
Oh, yan.
rin.
Ito yung diagonal track mo eh.
nabangga siya. Ito pa, sir, may release pa ba yun?
Second coach pa rin ang tinamaan.
Hindi, wala. Talagang, kasi ang sistema kasi para makabalik, ganito, oh, para makabalik, didiretsong ganon, and then merong center track, di ba, yung diagonal, babalik siya rito, pag gano'n sa kabilang track.
Second coach pa rin. Oh.
Ito yung isang track, ito yung isang track. Ulitin ko, no?
Sige nga.
Yan.
Papunta ron,
Oh, the only way na makabalik siya ng Baclaran, babalik, paatras siya.
tumatras.
Umatras siya, dadaanan niya ngayon yung center track, yung diagonal track.
Kanyang pinapaliwanag nangyari.
Yan. Yan.
So, hindi pa nakakalampas, dumating na ito.
Hindi, kaya lang, nandito pa lang siya, dumating na isa, tinamaan niya sa gilid.
Yung sinasabi ko kanina, na hindi pa nakakalagpas ito, dumating
Ganito yan eh. Okay. Ayan. Yung isang tren, pag gano'n, oh, yan, dito, tinamaan niya ngayon.
Ito diagonal. Ito diagonal.
Nagtama silang gano'n.
Ito ang tumama.
Yes. Ito yung isang tren mo,
Tingin mo na lang yun, oh.
Ayun nga, oo.
pag pupunta riyan, tinamaan ng parating.
So, magtatagal pa, sir?
Pero ito pa atras ito. Ito pa.
Hindi, wala naman actually yung patras kasi pareho-pareho ang dulo, pwede eh.
Oo nga eh.
Pareho, ano, harapan yan eh. Ay, talikuran eh.
Kaya nga ganito eh.
Basta opposite direction sila.
Pagdating dito, yung operator mo rito lilipat dito. Tapos babalik niya ganon.
Okay, alright. Papunta doon.
Yes, babalik.
Yung isa naman papunta doon.
Yes. Kaya lang, pagbalik niya, dapat lilipat na rito.
Pang-abot lang.
Ito yung gitna, di ba? Ito yung switch track eh. Tinatawag natin switch track.
Switch track pa rin.
Yan, on.
Switch track.
Kaya lang, habang nandun pa siya, dun sa dugtungan, ito, dalawa, di ba?
Switch track.
Sa Y, di ba?
Switch track.
Tinamaan na nung isa.
Kasi
Gano'n.
Ito naman papunta doon.
Yes, papunta. Kasi ang mangyayari diyan, pag nakalampas to, gaganon din, babalik din.
Yan, babalik din siya.
Ang result nun, sir,
Sir, so anong possibility? Human error o mechanical pa rin?
Pwede. Pwedeng, hindi, wala na rito. Lumalabas ngayon na ang pwedeng cause is one is human error, at the same time, yung systems error ng ating signaling system.
Signal system, ano yung signal system?
Yung signaling system kasi, explain ko nga, dapat kasi, nung nandito pa tong isang tren, tigil ito automatic. Hindi gagalaw dapat ito. Makita mo yung traffic light na yon. I-indicate niya red. You know? Aside from that, so pag naka-red yon, dapat yung operator, preno lang siya.
Oo.
Aside from that, pag pinilit niya, ibig sabihin, pinaandar pa rin niya despite red, papalo yung emergency brake, automatic yon. Mag-EEB yan. So, kita ko, ako yung operator, red, di ba? Automatic preno ako. Ngayon, pag matigas ang ulo ko, at pinaandar ko pa rin, papalo yung automatic na emergency brake. Masisense ng signaling system yun eh.
Case,
Yes, dito. Yan, oh. Aside from that, may isa pang safety feature yan. Pag binitawan ng operator yung dead man switch nga, automatic din, papalo din yung ibang brake pa. So yun ang gusto namin malaman, what happened to the dead man switch and what happened dun sa signaling system na emergency brake.
so dito pala, ibig sabihin kahit gustuhin ng piloto na dumiretso, pero kumandar yung automatic brake, hindi siya makakadiretso.
Yes, hindi talaga, hindi mangyayari.
Pinigil niya.
Ito ang nagka-problema.
so most likely, sir, hindi pa rin sa driver.
Hindi, pinigil din niya eh, kaya lang mabigat eh.
Kung meron kayo.
So, nakapag-brake naman siya eh. Kaya lang, siyempre, pag mabigat, hindi naman pa yan eh, hindi naman titigil kaagad eh.
Ito nagka-problema, sir. Ito ang nagka-problema.
Hindi rin eh. Pwedeng ito or pwede yung signaling system.
Supposed to be stop siya eh. Pero supposed to be stop siya eh.
Yes.
Sa second coach pa rin siya tumama.
Hindi, second coach.
Second coach pa rin siya tumama.
Second.
Attorney, si Emio,
Sir, magkano damage niyan?
Yung damage, yun ang tinitignan natin ngayon kung ilan yung damage.
saka yung losses, sir, sa so far.
Yes, doon sa losses, ano, sa i-base natin siguro yung losses sa number ng passengers, ano, nasa akin na yung data ng passengers.